So hello guys, ngayon ay pupunta kami sa Staples, bibili ng mga school supplies ng mga bata kasi malapit na yung pasukan. Sa September 6 na yung pasukan, mga ilang linggo na lang, 2 linggo na lang. So ngayon ay magsha-shopping kami. So good luck na lang sa wallet natin, ano, mabubutas na naman yung bulsa natin ngayon kasi marami akong bibilhin na school supplies para kay Zaira kasi grade 8 na si Zaira. Pa-flash ko na lang sa screen yung mga bibilhin namin. Mabibilhin ko para kay Zaira at saka yung para kay Sabrina. Yan ang para kay Zaira, yan. Then ito naman yung para kay Sabrina. At saka may babayaran din si Sabrina ng $50. 2,000 pesos yan kung sa peso guys. So as usual no, maglalakad na naman kami kasi hindi naman kami marunong mag-drive. Walang marunong mag-drive sa amin si Wade na sa trabaho. Sabi ko nga sa previous vlog ko, kung hihintayin pa namin si Wade, hindi na kasya yung oras kasi pagod na siya galing sa trabaho.
That's nice.
So since wala naman kaming ginagawa, kami na lang ang pupunta doon, maglakad-lakad, exercise din. Ano, palitan na lang kami ni Zaira maghila sa wagon. Ngayon, turn ko na naman kasi si Princess ayaw bumaba, ayaw maglakad. <laughs> Princess talaga. So, si Zaira na naman, salitan lang talaga kami kasi mabigat na yan si Sabrina, eh, nasa 20 mahigit kilo na yan, 21 kilo. Kaya mabigat-bigat na rin. So, naglalakad lang kami. Ano na to guys, tapat ng mall. May malaking mall dyan. Ayan yung ano, Canadian Tire. Then dito naman sa kabila yung mall. Yung pinakamalaking mall dito na malapit sa amin.
Init.
So pakinggan nyo na lang muna yung mga tunog ng sasakyan guys, yung ingay ng sasakyan kasi ang hirap-hirap din mag-isip ng ano no, i-voice over. So pakinggan nyo na lang muna guys. So ngayon nandito na kami sa Staples guys. Diyan kami mamimili ng mga school supplies kasi nandyan na lahat yung mga kailangan namin.
Oh, so hot. Okay, go straight over there.
Canada landscape. So, what you need?
I need dividers, markers, and pencil crayons.
Sabrina, come here. No, you don't need scissor. Ate only, ate. That's $26.
Yang folder na yan guys, $26, mahigit 1,000, kailangan niya yan.
Sobra libo man pod.
So wala tayong magagawa, kailangan nating bilhin.
But you don't need this one. We're gonna get only the one in the list.
Then si Sabrina may bagong backpack, binilhan ko siya ng bagong backpack kasi yung sa kanya nabutas na yung bulsa.
Okay, let's go.
So yan yung pinili niya, happy siya dyan. So binilhan ko siya.
We're done!
Ayan, tapos na kami guys.
Pupunta pa kami ng Dollar Tree.
Pupunta na kami ngayon ng Dollar Tree kasi may hinahanap kaming cards na para kay Sabrina na wala doon.
Bibili ng cards para kay Sabrina.
So nandito na kami sa Dollar Tree guys. <clears throat> Kaso pagdating namin dito, wala din pala silang cards na yung ano ba, yung pangtungit na cards ba guys, kasi may ano, may heart speed, may kamunggay o unsa pa to, diamond.
Go, come here na.
Yan yung kailangan ni Sabrina sa school nila. So yan, nag-ikot-ikot kami, naghanap-hanap, pero wala talaga kaming mahanap kasi tinanong ko na yung tindera doon. So ngayon, nandito na naman kami sa ano, Winners,
Oh, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. I saw a bag in here.
tawag dito, window shopping lang kami kasi wala kaming budget para dyan.
This kind of bag. Ito yung uso ngayon, guys. Oh.
Tingin-tingin lang para pag may budget na, di, babalik na lang dyan. May nakita akong bag doon na maganda na gusto ko. Kaso mahal eh. Kaya pass na lang muna tayo. Yung hinahanap ko talaga dito guys, yung ano, lalagyanan ng mga big spoon ba, yung mga luwag sa atoa guys, luwag. Yun yung hinahanap ko kasi yung ano namin lalagyanan puno na, maliit yung ano bunganga, kay gusto ko yung ano, yung malaki ang bunganga ba para magkasya lahat. At may nahanap ako dito mga bra na magaganda, mga panty. Sabi ko babalik na lang ako pag ano na, may budget na ako, pagbibigyan na ako ng pang shopping. <laughs> So ngayon tiis-tiis muna kasi wala pang pangbili.
Prada na bag. Ang ganda ay bulsa.
Ayan guys, so yung bag na yan napakaganda.
Look at yung presyo.
Kaso 80 bucks, 80 bucks plus tax pa yan guys.
Nalula ako sa mga presyo, guys.
So hindi ko na lang muna kinuha. Babalikan ko na lang yan.
Ito maganda sana.
At saka may nagustuhan ako doong black na bag.
34.
Nasa ano din, $17 yun ata. Hindi ko na lang napakita sa video.
Pero since nga wala pa tayong budget, hindi muna natin yan isisingit kasi hindi naman talaga natin yan kailangan. Ang kailangan lang natin yung mga school supplies ng mga bata.
Get it.
At saka may nahanap din akong pillow na sobrang lambot. Ang ganda talaga, kaso $30. So pass muna. Ikot-ikot lang kami dito sa store guys. Kasi nakakaano din ng ano, lalo na yung mga pang kitchen stuff.
Everybody, you need to leave me.
Tawag dito, nakaka-happy ba?
Come on, come on, come on.
All the way gunsay palihog.
So ngayon, si Sabrina naman ay may nakita na magandang upuan.
Oh my gosh, look at this pink.
Sabi ko sa kanya, o sige, upo ka doon, pipicturan kita.
Pink one.
Tapos ayan, ang
This one. Oh.
But look at this big fluffy big tent.
ano, lambot-lambot pa naman ng upuan na yan.
Okay, sit there. See?
Gusto niya din yan. Kaso sabi ko, wag na muna
<laughs>
This is perfect.
kasi wala pa tayong pera.
Picture.
Butas ang ating bulsa. So ngayon guys, pauwi na kami. Si Syra nagmamadali kasi naiihi na siya. So binigay ko sa kanya ang susi. So finally guys, nasa bahay na tayo. Diretso na tayo sa ating garden. I-check ko muna yung mga garden ko guys. Yung mga halaman ko pala, mga garden. Ayan yung nasa harapan, bagong bili ko yan guys kasi namatay yung ano ko dyan, yung dahlia na tinanim, namatay siya kasi na overwater ba. Wala kasing butas yung ano ko dyan, planter na yan guys. So ngayon nilagyan ko na siya ng butas para makaano man lang yung water, maka-drain. Ito yung ano ko, yung mga aster na mulaklak na siya. Ayan, mayroon siyang purple, light purple. Iwan ko kung mag-dark pa yan. At saka madaming kulay to guys. Meron ding pink at saka ito kabubuka lang niya guys. So yun lang guys. See you on my next vlog. Bye!